Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Doctor Miguel Santos. At ngayon ay ating tatalakayin ang paksa tungkol sa mga keso na nakabubuti at nakasasama sa iyong kalusugan pagkatapos ng edad sixty. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang keso na nasa iyong ref ngayon ay maaaring tahimik na binabawasan ang mga taon ng iyong buhay nang hindi mo man lang namamalayan? Mahigit eighty-five percent ng mga matatanda na higit sa sampung taong gulang ay kumakain ng keso nang hindi bababa sa dalawang beses sa isang linggo. Ngunit halos walang nakakaalam na ang isang simpleng pagkakamali sa pagpili ng keso ay maaaring doblehin ang iyong panganib sa atake sa puso at bawasan ng halos kalahati ang iyong tsansang umabot sa edad na otsenta. Ang pinakanakakatakot na bahagi. Ang pinakapanganib na keso ay malamang na isa sa mga nakain mo na ngayong linggo. At maaari nitong pataasin ang iyong panganib sa stroke ng hanggang eighty percent. Lahat ng ito ay suportado ng matibay na agham na halos walang sinuman ang pinag-uusapan. Isang malaking pag-aral sa Europa ang natuklasan na ang pagkain ng tamang uri ng aged cheese ay maaring aktwal na bawasan ang iyong panganib sa sakit sa puso ng higit sa fifty-one percent. Ngunit narito ang nakakagulat. Karamihan sa mga nakatatanda ay ginagawa ang kabaligtaran. Ayon sa kamakailang pananaliksik sa M D P I Nutrition twenty twenty-two, ang mga processed cheese o ang mga madaling hiwain at ipahid na keso na iyon ay tahimik na nagpapataas ng iyong presyon ng dugo at sinisira ang iyong bituka. Kaya, aling mga keso ang nakapagpapagaling at alin ang nakakapinsala? Ating alamin bago pa maging panganib sa kalusugan ang iyong susunod na kagat. Ngunit narito ang magandang balita. Ang solusyon ay nakakagulat na simple. Sa video na ito, ibubunyag ko ang apat na keso na dapat mong idagdag sa iyong plato kung ikaw ay higit sa sixty at ang apat na kailangan mong alisin para sa kabutihan. Hindi ito mga basta-bastang payo lamang. Ito ay mga pagbabagong maaring magbago ng iyong buhay, na maaring mangahulugan ng pagkakaiba sa pagitan ng isang masiglang buhay sa iyong mga ginintuang taon o pagharap sa isang krisis sa kalusugan na hindi mo inaasahan. Kaya, Aling mga keso ang lihim na sumasabotahe sa iyong kalusugan at alin ang maaaring makatulong sa iyo na mabuhay ng mas matagal at maging mas malusog kaysa dati? Manatiling nakatutok dahil ang numero unong pinakamasamang keso ay nagtatago sa harap mismo natin. At halos tiyak na nakain mo na ito ngayong linggo. Ating tuklasin ang katotohanan na maaaring magbago ng iyong buhay simula ngayon. Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba kung saan ka nanonood, ang iyong edad, at kung aling uri ng keso ang madalas mong kinakain. Bago tayo magsimula, binabasa at tinutugunan namin ang lahat ng komento. At tandaan na i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming katulad na nilalaman. Ang information sa video na ito ay para sa layuning pang-education lamang na tinipon mula sa mga bukas na mapagkukunan at hindi pumapalit sa payong medikal. Mangyaring kumonsulta sa iyong doktor para sa anumang mga alalahanin na may kaugnayan sa kalusugan. Apat na keso na dapat mong kainin. Ang mozzarella ay numero apat sa aming listahan ng mga keso na dapat mong kainin araw-araw pagkatapos ng edad sesenta. Hindi palaging binibigyan ng mga tao ang kesong ito ng kredito na nararapat dito. Ngunit marami itong sustansya na mabuti para sa iyong kalusugan habang ikaw ay tumatanda. Habang ikaw ay tumatanda, mahalagang bigyang pansin ang iyong kalusugan sa panunaw at puso. Ang mozzarella ay isang mahusay na mapagkukunan ng calcium at probiotics, na dalawang bagay na napakahalaga para sa mga lugar na ito. Ang calcium ng mozzarella ay tumutulong na mapanatiling matibay ang mga buto, na nagpapababa ng panganib ng mga bali at osteoporosis. Yet, ang probiotics sa keso ay tumutulong din na mapanatiling malusog ang iyong gut microbiota, na tumutulong sa iyong katawan na sumipsip ng mga sustansya at nagpapalakas ng iyong immune system. Ang keso ay mayroon ding bitamina B twelve na mahalaga para mapanatili ang paggana ng mga nerbiyos at maiwasan ang anemia, na isang bagay na ikinababahala ng maraming matatanda.
Ipinakita ng mga pag-aaral na ang regular na pagkain ng mozzarella ay makakatulong sa paggana ng iyong puso sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga at pagpapanatili ng presyon ng dugo. Kung ikukumpara sa ibang uri ng keso, ang isang ito ay may mas mababang konsentrasyon ng sodium. Kaya ito ay isang mahusay na pagpipilian para sa mga taong nagbabantay sa kanilang pagkonsumo ng asin. Ang pagdaragdag ng mozzarella sa mga pagkain ay simple. Maaari mo itong gamitin sa mga sariwang caprese salad, tunawin sa mga whole grain sandwich, o kasama lamang ng sariwang kamatis at balanoy para sa isang mabilis at malusog na merienda. Ang pangatlo ay ricotta cheese, na malinamnam at masarap at may higit pang maiaalok kaysa sa lasa lamang. Ang ricotta ay puno ng whey proteins at mahahalagang amino acids na mabuti para sa iyong puso at pagkalastiko ng balat. Ito ay dalawang bagay na may tendensyang humina habang ikaw ay tumatanda. Ang ricotta cheese ay may whey proteins na tumutulong sa pag-aayos at pagbuo ng tissue ng kalamnan. Ito ay mahalaga para labanan ang sarcopenia na siyang pagkawala ng mass ng kalamnan na kaakibat ng pagtanda. Ang mga protina na ito ay mayroon ding bioactive peptides na ipinakita ng mga pag-aaral na maaring magpababa ng presyon ng dugo at gawing mas nababanat ang mga ugat na mabuti para sa kalusugan ng puso. Ang keso ay mayroon ding maraming calcium at phosphorus na tumutulong sa mga buto na manatiling matibay at bitamina A na tumutulong sa paggaling ng balat at pagpapanatili ng malusog na paningin. Maaari mong gamitin ang ricotta sa maraming paraan sa kusina. Maaari mo itong idagdag sa mga recipe ng pasta. Gamitin ito sa mga panghimagas o ipahid sa whole grain toast para sa isang malusog na almusal. Ang keso ay meron ding mga antioxidant na makakatulong na maprotektahan ang balat mula sa pinsala ng mga free radical, na makakatulong na mapanatili itong mukhang bata sa paglipas ng mga taon. Ang cottage cheese ay nasa numero dos, at ito ay paborito ng mga senior na may kamalayan sa kalusugan sa isang magandang dahilan.
Ang cottage cheese ay isang mahusay na pagkain para mapanatili ang kalusugan ng iyong mga kalamnan at pagbaba ng timbang dahil ito ay mataas sa protina at mababa sa taba. Ang protina ay napakahalaga pagkatapos ng edad sixteen dahil nakakatulong itong mapanatili ang lean muscle mass, pagkilos, at mataas na metabolismo. Ang keso ay mayroon ding casein, isang protina na matagal matunaw at nagbibigay sa iyong katawan ng tuloy-tuloy na supply ng mga amino acid. Ito ay mahusay para mapanatiling may nutrisyon ang iyong mga kalamnan sa buong araw at gabi. Kasama sa keso ang mga B-vitamin tulad ng riboflavin at bitamina B twelve. Ang mga bitamina na ito ay mahalaga para sa paggawa ng enerhiya at pagpapanatili ng paggana ng utak. Ipinapakita ng mga pag-aral na ang patuloy na pagkain ng cottage cheese ay makakatulong sa iyo na mabusog, na makakatulong sa iyo na kontrolin ang iyong gana sa pagkain at mapanatili ang iyong timbang. Ito ay mahalaga para sa pagpapababa ng iyong panganib sa mga malalang sakit tulad ng diabetes at sakit sa puso. Mayroon din itong maraming calcium na mabuti para sa kalusugan ng buto at phosphorus na nakikipag-ugnayan sa calcium para gawing mas matibay ang mga buto at ngipin. Madali mong maisasama ang cottage cheese sa iyong mga pagkain araw-araw dahil sa banayad nitong lasa at malinamnam na tekstura. Para sa almusal, subukan ito kasama ng sariwang prutas sa mga salad o sa mga whole grain cracker. Panghuli, ang aged cheddar ang numero unong keso na dapat mong kainin araw-araw pagkatapos ng edad sixty. Ang iconic na kesong ito ay malamang na regular na bahagi ng iyong kusina. Ngunit mayroon itong ilang magagandang benepisyo sa kalusugan para sa mga nakatatanda na kung minsan ay hindi napapansin. Ang calcium at phosphorus ay dalawang mineral na napakahalaga para sa pagpapanatili ng matibay na buto at paggana ng kalamnan. Ang aged cheddar ay mayaman sa bawat isa sa mga sustansyang ito. Ang phosphorus ay tumutulong sa pag-aayos at pagpapanatili ng mga tissue at selula, lalo na ang mga nasa kalamnan. Habang ang calcium ay tumutulong na mapanatiling matibay at malusog ang mga buto. Nasa keso rin ang vitamin K two. Ang bitamina na ito ay napakahalaga para sa pagpapadala ng calcium sa mga buto at ngipin sa halip na sa mga ugat.
na nagpapababa ng panganib ng cardiovascular calcification. Ang aged cheddar cheese ay may maraming bitamina K two na maaaring bawasan ang panganib ng sakit sa puso, isang malaking alalahanin para sa mga taong higit sa sixty. Ang keso ay mayroon ding conjugated linoleic acid, C L A, isang fatty acid na maaaring makatulong sa pagbaba ng timbang at may mga anti-inflammatory effect. Makakatulong ito sa malalang pamamaga na nangyayari sa mga katawan ng nakatatanda. Ang aged cheddar ay may mga bioactive peptide na nabubuo sa proseso ng pagtanda bilang karagdagan sa mga mineral at bitamina. Ang mga peptide na ito ay napatunayang nagpapababa ng presyon ng dugo at nagpapalusog sa mga daluyan ng dugo. Ang keso ay may malakas at mayamang lasa, kaya hindi mo kailangang kumain ng marami nito para makuha ang mga benepisyo. Maaari mong idagdag ang aged cheddar sa iyong dieta sa pamamagitan ng pagtunaw nito sa ibabaw ng mga gulay, paglalagay nito sa mga salad, o pagkain nito kasama ng whole grain na tinapay at sariwang prutas bilang merienda. Apat na keso na dapat mong iwasan ngayon na alam mo na kung aling mga keso ang dapat kainin. Oras na para maunawaan kung alin ang hindi mo dapat kainin pagkatapos ng edad sixty. Kahit na maraming tao ang gusto ng mga kesong ito, maaaring masama ang mga ito para sa iyong kalusugan at kalidad ng buhay. Ang pag-alam sa mga panganib na ito ay makakatulong sa iyo na gumawa ng matalinong mga pagpipilian at protektahan ang iyong sarili mula sa pinsala. Ang processed cheese products ang ikaapat na uri ng keso na dapat mong iwasan. Ang mga kesong ito ay karaniwang ibinebenta sa mga hiwa o mga tube na maaaring ipahid, na maaaring magmukhang isang madali at mabilis na pagpipilian. Ngunit ang mga processed cheese products ay puno ng mga preservative, artificial na additives, at sobrang sodium. Ang mataas na concentration ng asin sa mga kesong ito ay particular na nakakabahala dahil maaari itong humantong sa mataas na presyon ng dugo, na isang malaking panganib na para sa mga taong higit sa sixty. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang sobrang pagkain ng sodium ay maaaring magpalala ng pamamaga sa buong katawan, na maaaring magpalala ng arthritis at sakit sa puso.
Ang keso ay may mapanganib na trans fats at chemical emulsifiers na maaring magpataas ng antas ng cholesterol at magpatigas ng mga ugat. Ang mga bagay na ito ay nagiging dahilan upang ang mga processed cheese products ay maging isa sa mga pinakamasamang pagpipilian para sa mga senior na nais panatilihin ang kalusugan ng kanilang puso at bawasan ang pamamaga sa kanilang katawan. Ang cream cheese ay numero tatlo. Ito ay isang malambot at madaling ipahid na paborito na gusto ng mga tao sa mga bagel o cracker. Maaaring masarap ang cream cheese, ngunit marami itong saturated fats at kakaunting mahahalagang sustansya. Ang pagkain ng sobrang saturated fats ay maaaring magpataas ng L D L cholesterol, na siyang masamang cholesterol, ginagawa nitong mas malamang ang sakit sa puso at stroke. Ito ay partikular na masama para sa mga taong higit sa sixty na ang mga puso at daluyan ng dugo ay karaniwang mas mahina. Ang keso ay walang gaanong protina o calcium kumpara sa ibang mga keso. Kaya, hindi ito isang magandang pagpipilian para sa iyong kalusugan. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga dieta na mayaman sa saturated fats ay maaaring magdulot ng pamamaga at pagbuo ng plaka sa mga daluyan ng dugo, na nagpapataas ng panganib ng mataas na presyon ng dugo at pagkapagod ng puso. Ang feta cheese ay numero dos sa listahan. Gustong-gusto ng mga tao ang kesong ito dahil sa maasim nitong lasa at madurog na tekstura. Karaniwan itong ginagamit sa lutuing Mediteraneo at mga salad. Ang feta cheese, sa kabilang banda, ay karaniwang napakaalat at ang isang serving ay madaling magkaroon ng mas maraming sodium kaysa sa pang-araw-araw na pangangailangan. Maraming pananaliksik ang nagpakita na ang sobrang pagkain ng sodium ay maaaring magpataas ng presyon ng dugo, na isang malaking alalahanin para sa mga matatanda. Ang keso ay maaaring may mga preservative o additives din para mapatagal ito. Maaari itong magdulot ng mga problema sa tiyan o mga reaksyong alerdi sa ilang tao. Ang regular na pagkain ng sobrang feta ay maaaring magpataas ng iyong panganib sa mataas na presyon ng dugo at iba pang mga problema sa puso. Panghuli, ang ilang matatandang blue cheese ang pinakamasamang keso na dapat kainin pagkatapos ng sixty.
Ang Roquefort, Gorgonzola, at Stilton ay ilan sa mga keso na kilala sa kanilang malakas na lasa at mga asul na ugat na nagmumula sa mga kultura ng amag. Ang mga amag na ito ang nagbibigay sa keso ng particular nitong lasa. Ngunit gumagawa din sila ng maraming histamines at asin. Ang mga histamine ay maaaring magdulot ng sakit ng ulo, mga reaksyong allergy o mga problema sa tiyan na mas malamang na maranasan ng maraming matatanda dahil ang kanilang mga katawan ay nagiging mas sensitibo habang sila ay tumatanda. Ang keso ay meron ding maraming sodium, madalas na mas marami pa kaysa sa processed cheese. Maari itong magpataas ng presyon ng dugo at maglagay ng mas malaking stress sa puso. Ipinakita ng mga pag-aral na ang pagkain ng maraming histamine at sodium ay maaaring magpalala ng pamamaga at panganib ng sakit sa puso. Ginagawa nitong partikular na mapanganib ang mga aged blue cheese para sa mga higit sa sixty. Konklusyon. Habang iniisip mo ang listahang ito, isaalang-alang kung gaano karaming keso ang iyong kinakain ngayon. Gumagamit ka ba ng alinman sa mga uri ng pagkaing ito ng madalas sa iyong kusina o mga pagkain? Kung oo, isaalang-alang ang pagpapalit sa mga ito ng mas malusog na mga opsyon na tinalakay natin kanina. Sa paglipas ng panahon, kahit na ang maliliit na pagbabago tulad ng paggamit ng aged cheddar sa halip na processed cheese o cottage cheese sa halip na cream cheese ay maaaring magkaroon ng malaking benepisyo sa kalusugan. Ang pagpili ng tamang keso ay isang mahusay na paraan upang protektahan ang iyong puso, bawasan ang pamamaga, at mapabuti ang iyong pangkalahatang kalusugan. Kung iiwasan mo ang mga masasamang kesong ito, mas mababa ang posibilidad na magkaroon ka ng mataas na presyon ng dugo, mataas na kolesterol o mga problema sa panunaw, na lahat ay karaniwang mga problema na maaaring magpahirap sa buhay pagkatapos ng edad sixty. Ang impormasyong ito ay nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan na alagaan ang iyong kalusugan at mag-enjoy sa keso ng walang pagkakasala. Iyan na ang lahat tungkol sa mga keso na dapat mong kainin at mga dapat mong iwasan pagkatapos ng edad sixty-two. Nasa landas ka na sa paggawa ng mas mahusay na mga pagpipilian sa keso at ang susunod na hakbang ay gamitin ang iyong natutunan upang mapabuti ang iyong kalusugan.